Inihikayat ng Office for Transportation Security ang mga terminal ng bus na higpitan ang kanilang seguridad para sa kaligtasan ng mga pasahero. Kasunod na rin ito ng pamamaril sa dalawang pasahero sa loob ng bus sa Nueva Ecija kamakailan. Lumabas sa paunang investigasyon na walang metal detector ang bus na kasama dapat sa security plan ng pagre-renew ng prangkisa. Si Karen Villanda sa detalye.
Sa harap ng investigasyon ukol sa naganap na pamamaril sa loob ng bus sa Nueva Ecija, binigyan diin ng Office for Transportation Security ang kahalagahan ng pagkakaroon ng security plan. Napag-alaman rin na walang isinumiteng bus operator security plan ang kumpanya ng bus na sinakyan ng mga biktima ng pamamaril. Sa inilabas na standard guidelines ng O T S noong May twenty twenty-two, isinama ito sa requirement sa pagkuha at pag-renew ng mga prangkisa.
In fact, uh, na, uh, napuntahan na sila ng ating mga land auditors uh, coming from the Office for Transportation Security. At doon nga namin na pag-alaman na ang uh, Victory Liner ay hindi pa po nakapag-prepare, hindi pa nakapag-submit sa O T S. At ito ay alam po namin sa L T F R B.
Aminado ang O T S sa bagamat bago pa ang polisiya, ilang beses nang inabisuhan ang bus company na magpasa ng security plan bago pa man mangyari ang insidente ng barilan sa loob ng bus. Pinakahuling paalala ay nitong bago mag-undas kung saan nagkasa ng Oplan biyaheng ayos ng Department of Transportation. Pero pumayag na naman ang bus operator na lumahok sa workshop ng O T S ngayong November twenty-three para malaman ang panuntunan dito. Dapat kasing maging kasing higpit ang seguridad sa mga paliparan ang ipinapatupad sa mga pampublikong sasakyan sa kalsada.
Uh, example po dito, yung pagbibigay, paglalagay nga ng uh, C C T V camera, ang pagkakaroon ng inspeksyon na bago sumakay uh, ng, ng bus. Uh, bawa, merong, kagaya po sa airport na yan, yung pinapatupad natin dyan, meron tayong metal uh, detectors, uh, meron pong x-ray, mga ganyan po. Sa terminal, meron na rin pong mga ganyan. May mga bus operators at bus terminals na uh, nag, nag, ano, nagpapatupad ng ganyan. Uh, unti-unti po nating uh, iniikot at marami na pong nakakatugon.
Sinubukan namin kunan ang pahayag ng bus operator ukol dito pero wala pa silang sagot sa ngayon. Hinikayat ng O T S ang uh, terminal-to-terminal na operasyon ng mga bus dahil dito ay nasasala yung mga pasahero. Dito ay may metal detector, pagdaan, walk-through detector din para naman masala yung mga bagahe ng mga pasahero bago sila umakyat ng bus. Sa paunang investigasyon ay napag-alaman na pumara lamang mula sa kalsada sa Bayombong, Nueva Vizcaya ang mga suspek at hindi sumakay mula sa bus terminal sa Cauayan City sa Isabela.
Pero para sa ilang commuters group, hindi maiiwasan sa mga probinsya ang pagpara ng mga pasahero sa mga dumadaan na bus imbes na sumakay sa terminal. Kaya naman magpupulong sila ngayong weekend para irekomenda sa L T O at Senado na ipatupad ang paggamit ng mga handheld detector sa mga bus para matiyak na walang dalang armas ang mga sumasakay na pasahero.
Maliit lang naman ang, ang presyo ng handheld eh. Hindi naman napakalaki kasi marami na ngayong modern na ano scanners na very effective din pero hindi napakataas na ng presyo. Hindi katulad dati yung mga ano eh milyon ang ano ang presyo ng mga scanners. Ngayon po hindi. Ilang ano lang yung may mga scanners nga po hindi umaabot na isang libo eh.
Iginiit naman ng commuters group na isolated case ang nangyari at walang dapat ikatakot ang mga sumasakay sa provincial buses.
Nakita po natin targeted yung mga biktima. Pinaalala, pinag-aralan po ang kanilang kilos at talagang sinundan sila at mayroong dahilan kung bakit nangyari yon. Sa seventy years po na existence ng Victory Liner, ngayon lang po nangyari at sa tagal po ng ating history, ng ating mga uh, pag-commute o mo- ma- mobility, napaka, napaka maliit po ang statistics nung talagang nangyayari ng ganun.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.